Oh. Oh. Hindi katulad dito, oh, tingnan mo, kalat-kalat doon ang ano. Pero dito pinag-. Hmm. Ay, pagrukukin mo na ngayon eh.
Meron? Diyan, diyan.
Sa loob.
Oh. Ayun! Pwede natin ilabas. Labas natin doon. Pumasok pa sa mga maliit.
Okay mga bro, nasa alas dos na tayo. Eh ngayon na uh, mga bro, uh, tumawag sa atin dito sa Barangay Santa Monica. Ngayon na uh, itong kanyang lugar, ito, na, ito lang mataas, nakapaligid dito, mayroon na lahat ng palay. Eh ngayon, nung nagpapalinis siya, magpapagrass cutter dito, mayroon na daw isang buwan. Nakakita daw ang daming mga pinagbalatan na cobra. Eh ngayon, nakakita daw na maraming balat ng cobra, tumawag sa atin. Eh, sobrang dami dito, tinawagan ko si Ben Cobra tsaka si Tropa Tuklaw. Okay mga bro, susuyurin na natin. Baka sakali makachamba tayo.
Saan tayo pa yung mga kanta?
Hindi, pag nandun ka sa ilalim, nasisilip mo ang silong.
Silipan mo.
Sumilip mo na yan.
Oo, nasisilip, nasisilip.
Panilipan mo na lang.
Wala, wala akong pag-asa dyan. Na, nakalitaw ang lalim. Lahat ng lalim yan.
Okay. Yeah, selfie selfie ba? Selfie selfie ba? So, ayan, sinimulan na natin. Wala si Kaka. So, muna ang hawak ng camera.
O, pera pa mo, ha? Wala ko pa muna tibok ko. Nakakalungkot yung tibok ko.
Ay, luma. Ay, masa. O, dati yung kay poultry music. Na? Sino?
Ay, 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 ay.
Okay mga bro. Dito, wala tayong natsambahan dito. Wala tayong natsambahan dito. Uh, palagay ko yun, yan, pupunta natin sa mga pispan. Eh ngayon, nasabi ni Bossing, kahit itong bahay ng kapatid niya, papasukin daw, nakakita daw din sila na pinagbalatan doon. Oo. Eh ngayon, pa, mayroon pa siyang bodega doon sa harap na bahay doon, bodega yan. Chi-check up din natin. Pero yung nakita lang pinagbalatan dito, wala na sila.
Kaya, habang nagpapalipat kaya.
Simulan na natin. Ganda na sa kanya, no? Salamin muna tayo.
Hmm.
Yun.
Punta natin yung isang bodega. Pag-asan lang natin yung isang bodega. Hindi mo naman, no. Pasok ka lang para ka nasa kagubatan.
Ayan. Babalik tayo dito sa kabila.
Sirain na lang daw, papalitan na lang, tsaka ito.
Papalitan ko lang. Alam ko lang.
Oh.
Oh, mau ken.
Diba, ayan, yung taranto niya.
Sumara.
Mantin sana.
Ah, it is
Iya, kainin. Sa camera kayo.
Hindi maragulin.
Kasi sa camera kayo. Ako yung mas maragul Sa camera po kami.
Mas makapal yan. Wow.
Yeah.
Ito talaga.
Wow. Amo, amo, amo.
Ay, karakal bakal. Kaya mo pasukin ko din?
Ano ba tayo? Eh, baka sabihin kayo niyo.
Ano yan?
Baka sabihin ninyo kay semento, oh. Ay, kapino, oh.
Bakas yan.
Oo, niya na niyo. Salbutan kayo niyo. Gala-gala siguro, libot-libot. Ay, niyo, ka, kapino, oh. Alam mo yung baka, oh, kapino.
Ano ba nga?
O, nga lang salbutan kayo niyo. Green seven natin, ilulog kayo, wala mo na kapino, oh.
Ano sabi mo?
Pinong-pino, oh, tignan mo. Pinong-pino yung pinagdaanan ng aso. Kaya lang wala siyang pagtataguan dito.
Ah, baka nangabol ng daga dyan.
Oh. Oh. Tignan mo to, oh, pinong-pino yan. Tignan mo, oh.
Oo nga.
Oh. Hindi katulad dito, oh. Tignan mo, kalat-kalat doon ang ano. Pero dito, pinong-pino.
Hmm.
Ay, pagrukukin mo na kayo eh.
Meron?
Gulat ako sa taong ito.
Saan?
Saan?
Dito! Aber!
Naman, paano nga?
Ano yan? Nandyan o, nandyan. Nakakit na.
Ay?
Nakaipit. Dito, dito ka.
Sandali, sandali, wala akong dadaanan.
Master. Dito. Dito lang yung ano.
Nakikita mo ba? Ah?
Oo, oo.
Nakikita mo ba?
Dito ka dyan. Sa baka.
Kaya tanggalin. Sandali, tanggalin ko na.
Sa gitna doon. Yan.
Ay!
Doon ay sulok na doon. Yan.
Hindi masungkit.
Ayun! Kita mo?
Dito, sa ilalim nito. Sa gitna.
Oh, yan o.
Nasusungkit ba o hindi?
Ay, hindi.
Hindi.
Kailangan matanggal mo.
Hindi, kahit tumba lang natin yan, kaya na.
Tutumba na lang natin to.
Oo.
Dali papasok.
Ayun na, gumagapang pa dyan. Oh, yan na raw. Maragul yan? Okay. Yan, yuko ka dyan.
Pasilong.
Sige, sige dyan. Masisilip mo na dyan, masusungkit mo dyan.
Sandali, hindi, hindi ako makakadaan eh. Hindi ako makakadaan. Sandali, tanggalin ko muna to.
Marami pa naggamit.
Tingnan ko lang ha, baka umalis sa pwesto. Okay, steady lang siya.
Diyan pa, steady lang.
Oo.
Oh, yan. Yan, sa tabi mo.
Masusungkit mo na dyan.
Ay! Malayo pa.
Na?
Malayo pa.
Layo?
Oo.
Dito.
Kara, karami.
Dapat ano to, ah, tumba dito.
Bakal. Bakal.
Eh, tanggalin natin to. I-gano'n na lang natin.
Sige.
Oh, okay, doon. Dito ka muna.
Ay, hindi, hindi. Ben, kayo na, ay.
Ito, gaganyan lang natin to.
O, sir. Yes, ah, ano mo ito, Richard? Dahil mo, di, tayo, di kami pwede umalis dito eh. Baka makuwala dito. Ha?
Oo, dyan ka.
Sige, sige, tumba-tumba mo na lang. Yan na, lupa na dyan ha. Makalulusot dyan ha.
Sige.
Oh, yung P V C pa. Wala naman ni Kay. Bakal.
Tagalog niya, Tagalog.
Yan na. Kita na yan dyan.
Yan.
Yan. Wala na.
Oh, taas natin. Ayun na.
Nasaan?
Ah, dito, sa gitna.
Diyan. Okay, kunin mo na.
Sa ilalim na yung.
Ayun na, lalabas na. Dito na.
Kapagsik!
Sige, pabayaan mo silang dito.
Ay, ay, punta na dyan.
Sige,
Yan, palabas na. Yan na.
Sige.
Yan. Lapa?
Ayan na. Ay, nagbalik.
Ah, balik sa'yo.
Nagbalik.
Balik sa'yo.
bumalik, bumalik daw, bumalik.
Utak ka utak. Pero wala na.
Ha?
Ah, dumiretso doon.
Ha?
Dumiretso doon.
Malayo!
Nawala.
Tignan nyo sa mga ano, mga lang.
Baka umakyat sa taas.
Oo, baka magkatap.
Ito, ito, sa taas.
Ha?
Diyan. Sige na. Sige, kahit na may marker. Ah, dyan sa bilog, yung malaking bilog.
Sa loob.
Diyan, diyan. Oh. Ayun! Pwede natin ilabas. Labas natin doon.
Pumasok pa sa mga maliit.
Oh! Oh!
Ay!
Kinuha!
Wala na naman. Tumakbo na naman doon.
Kinuha! Ayan, nandyan. Dito. Kunin mo lang. Ayun na, dumiretso doon. Diyan sa dulo.
Ayan, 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 ayan. Ayan, yung ulo.
Ayun na. Yun.
Yun.
Game.
Alright. Oo, bang isa pa mo?
Ay, diretso ko rin.
Wait lang. Magkamo na ako.
Kunan niya.
Ano? Ay, dito ko rin.
Oh, sige, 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 sige. Doon ka.
Damo na ako ha.
Okay. Oh, sige, labas ka muna mga open. Para makuha sa camera. Oh. Oh, hindi na, umakyat ha.
Yun. Kamay.
Ah, pagod na yan. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, oh. Sukal pala dito.
Hey, nakasampung hangin.
Oh.
Parada mo na.
Oh, tingnan natin na to.
Oh, hindi na, kunin na.
Tingnan na.
Ayan. Ayan bro.
Kamay, kamay.
Nakakuha kami ng isa doon sa marami nakatambak na bakal. Ang laki. Ayan.
Oh, ano? Yun, daming kamandag.
Ay, Diyos ko naman, ang daming kamandag. Oh Ayan mga bro. Oh, lalagyan nyo. Ayan mga bro. Puro bakal, tubo, mga yero, ang nandoon. Ayan. Doon pala sa kwarto sa ilalim ng kama, ang daming pinagbakasan. Kaya lang wala siya pagtataguan yun. Kaya pumunta doon sa mga tubo. Nakatambak. Aroy, Diyos ko po.
Nagod tayo ah.
Parang gusto niya magbalat niya, no?
Oo, oh, maselan.
Oh, sela, no? Gusto na niya magbalat, oh.
Maselan yung ano niya. Pagod din siya eh.
Sa. Payatang kainin yung pusa. <laughs> Ano natin?
Katsa.
Ayan, katsa.
Pabagsik-bagsik ang bariyan mo.
Ayun.
Bagsik-bagsik
Tara, kalambo na katawan.
Pagod, nagbabalat siya, maselan.
Ang lambo na katawan. Parang ano, parang umawa ka ng bulak na baby face.
Bago si ano, Master ang kumanga.
Nasa yung sarol ko iniwan. Okay mga bro, uh, nakahuli tayo ng isa doon sa kanyang bodega na daming tubo tsaka mga yero. Ayan. Nakahuli tayo ng isa, magpapauwi na tayo. Okay mga bro, uh, thank you bossing, binigyan kami ng panggas. Okay mga bro, cut muna tayo, God bless.
Yeah, mga